For today's video, maggama mi og mango graham float sa akong mga anak. One of our bonding is magluto gyud og pagkaon o maggama og pagkaon nga ganahan namo. One of the reason nganong ako silang patabangon og naa ko i-prepare nga food or magluto ko or naa ko'y buhaton sa among balay, ako silang patabangon. Dili tungod kay ako silang alilaon, kundili gusto nako silang tudluan para samtang bata pa sila makamao na sila. Like, gusto pud nako sila nga makabanding ug maka si istorya kay gusto nako mas masuod pa ang among bond or ang among relationship isip mother and daughters. So, ako silang tudluan samtang bata pa pud sila aron inig kadako na nila, dili na sila maglisod, ug most especially kay ang akong mga anak puro mga babae, gusto nako nga makamao sila sa mga buluhaton sa panimalay kay sila inig kadako nila mahimo silang usa ka inahan ug syempre ila pong tudluan ang ilang mga umaabot nga mga anak o future nilang mga children, di ba? Ilang mga pamilya. Gusto nako nga makamao sila moluto, kamao sila nga mo prepare og food para sa ilahang family kay aron dili sila ikauwaw sa ilang mga anak o sa ilahang ugangan nga dili sila tamayon kay dili sila kamao moluto, di ba? Mo reflect gihapon na siya isip usa ako usa ka inahan kay moingon nag, "Uy, ngano di man na kamao moluto si kuan, wa di siguro na siya tudloy sa iyahang mama." So mo reflect na sa atong mga inahan. So mas maayo nga samtang bata pa sila ato silang tudloan para inig kadako nila dili sila maglisod kung asa man sila moabot, kamao na sila mo prepare og pagkaon para sa ilang kaugalingon ug para sa ilang future family. By the way, naggama mig mango graham float para ihatag o ipakaon sa mga bisita sa school. So ako silang gipatabang kay gusto pud nila nga makamao pud sila mugama og magama pud sila ilahang kaugalingon nga ilaha daw pud kunong kanon. So kanang gigama ni ate ug ni bunso naa sa usa ka Tupperware nga gamay, ilaha na para ilaha ng kanon or amo ang kanon, amo ang kanong tulo kay para matilawan namo kung unsa pod ang lasa sa amoang gigama. Lami pod ba ni siya og I hope nga magustuhan ni sa mga guest unya inig pangaon nila inig ka taod-taod. Thank you for watching. Please like, follow, and share this video. See you again. Bye!